Hello guys, maayong gabi na to tanan. Ang oras alas sais kinse. So ang resulta ganina sa two P M, one hit po tayo sa ato last two guide, which is four four eight. Ang five P M, gibalik mga resulta guys, niya M C on the spot pa gyud. Nakatawa lang ko sa mga comments sa live sa P C S O. Kay gibuli lagi lang sa P C S O lagi, wa ko ni klaro ko ang bola, <laughs> balik-balik ra ko no. Anyway, mag-usapang swertres tayo, tanong mo, sagot ko. Today is July nineteen. So, again, ang akong nahagpat na rin niya, doon na gyud naga-maintain kay wala naman siguro kinsa ga-maintain ani nga gasigig balik-balik sa pangutana. Pero unahon nako ang kining three five six, pwede ba? six six nine, two two nine, then ang katong gimaintain atong sigig pangutana ani one one eight, three four nine ug four five six. Sa to pa unom ka buok akong nabasa guys, kung pwede ba postaan karong gabi una. Today is July nineteen. Wala ko'y labot ugma kung mogawas sa karon atong gisgutan. Kay wala man ta nagpachamba. Okay, di man para sa uban ba kung mogawas ugma mingon din kinsay nakakita sa akong post, gipost nako gahapon nya nigawas karon. So okay. So sorry talaga to say, wala talagang pag-asa yung three five six, six six nine, two two nine, one one eight, three four nine, four five six. Now, what if kung makapasok ngayon? I-challenge nyo muna ako bago kayo magsabi ng los-los nimo, bot-bot nimo, nigawas man lagi. Okay, bye-bye.